3, 2, action.
What's up mga boss? So, kapag nakakaranas pala kayo mga boss ng, alam niyo yung kapag tinrattle nyo, parang nai-stuck yung throttle. Ang ginagawa ko, nilulubricate ko lang to mga boss. Itong part na to. Yung part na yan. Dati, napakalas ko na to sa motor shop, tapos nilagyan nila ng gasa. So, ang ginagawa ko kapag nai-stuck yung throttle, since medyo maulan nga, kasi nga, nababasa yan, ano yan, kinakalawang yan. So, pag nangyari, nai-stuck yung throttle, pag gumanong ka, hindi babalik. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko lang siya nito. Ito yung gamit ko. Kahit ano naman siguro ang gamitin niya, pero sa akin ito kasi yung ginagamit ko. Kasi, una-una, meron siyang ganito, may tip. Ganito siya ginagawa mga boss. Sinisingit ko lang yan kasi syempre, di ba, yan yung friction, yan yung contact nilang dalawa. So, yung gilid niya, pansinin niyo, may mga lalabas na kalawang dyan. Tinutunaw niya. Ayan o, medyo brown siya mga boss. Papansin niyo ba? Medyo nawala na yung gaspang niya. Papansin niyo to. Brown brown na siya. Tapos ito pa yung mga pinampunas ko kanina. So, pasensya na kayo, late ko nang na kasi medyo maulan. Ayun lang. Quick guide lang. Ito pala, ang itsura kasi nito mga boss, dito yan. Ito, nandito yan. Ang pinantatanggal ko dyan, yung flat screw. Ginaganyan ko lang siya ng flat screw. Tapos ito naman, nandito yan. Mahirap din kasi kapag ka, alam niyo yun, na-try ko kasi yung confident ako na bibitaw yung throttle, pero naiwan siya. So baka mag-lead pa yun ng aksidente. So para sa quick solution, ganun lang gawin niyo mga. Pero mas maganda, much better yung tatanggalin tapos lalagyan ng gasa. Kasi ano yun, mas magandang remedy.
Ipa-check pa din.
Pero sa akin kasi ito yung ginagawa ko since medyo busy. Ano lang, kumbaga, paano ba tawagin? Bahala na kayo. Basta yun yung tawag doon, parang ano lang siya, parang quick remedy. Parang gano'n. So yun lang mga boss, sana may natutunan kayo. Bye-bye!